E eh, kamusta naman yung asawa mo? Ha? Na pagtapos magdasal, mang i-scam. Ha? Ang dami nyo tinakbo na ano ha? Sasakyan ha? Narikilaan nyo? Tapos di nyo babayaran? Ipipim e, nga sa akin eh. Ha? Dapat tinuro ko na kayo matagal na eh. Ano yan? Imbento? Eh ang asawa mo nga eh. Nagmamakaawa hanggang madaling araw sa kumari naming witness. Huwag lang siya makulong. Ah... Uh. Oh. Tay, Mano po. Nak, ganda gabi. Kumain ka na ba? Opo, tay. Tapos na po. Oh, sakto. Eh, hindi nga. Dito hindi ka nabit na. Tay, kala ko ba wala yan dito ngayon? Eh, nak. Tay Tay! Tulong lang tayo mag-uusap. Eh, mga anak, total, nandito na rin lang kayo eh. Ma... Pwede yung kahit ngayon lang, pagpaliban niya muna yung... alitan niyo. Tay, balik na lang ako mamaya o di kaya bukas. Hindi tay, ako na lang babalik. mo na lang ako pag wala na yung dito. Wow ha, kala mo kung sino malinis. Hmm. <laughs> malinis talaga ako. Eh ikaw, asan yung asawa mo sa kamer? Eh, ikaw, asan yung asawa mong chismosa? Anak, tama na muna please. Baka pwede namang kahit ngayon lang. Sobrang importante itong gusto kong sabihin sa inyo. Kaya nga hindi ko pinasama yung mga kinakasama nyo kasi kayong dalawa lang yung gusto ko talagang makausap. Buti naman pa kasi ayaw makita yung asawa nitong chismosa. Bakit? Sino ba may gusto makita ng asawa mo sa camera? Ha? Yung pinapakailaman yung benefit si nanay. Ano bang scammer pinagsasabi mo? Di ba? Yung asawa mo, nagpeke ng papeles ni mama? Ha? Na huwag sabihin kay papa na parat may parating na pera? Bakit? Sumang-ayon naman kayo, di ba? una. Pero nung nalaman mong tutulong, gusto nyo si tatay, umayaw na kami. Dali lang. Hindi yan yung dapat natin pag-usapan. Parang lalo niyang pinapain na yung loob ko. Sandali na lang ako mga anak. Baka naman pwedeng uminahan muna kayong dalawa. Eh di ba ikaw? Yung asawa mo. Kahit saan chinichismes yung buhay natin. Ne, porket yung iini nanay na mapangit chinichismes pa sa iba. Salamat ka nga eh. Nakiusap sa amin si nanay. Dahil kung hindi, kulong yung asawa mo. Dahil sa paninirang puri. Eh, kamusta naman yung asawa mo, ha? Na pagtapos magdasal, mang i-scam, ha? Ang dami tinakbo na ano, ha? Sa sakyan, ha? niyo, tapos di nyo babayaran? i e, nga sa akin, eh. Ha? Dapat tinuro ko na kayo matagal na, eh. Ano yan? Embento? Eh, ang asawa mo nga, eh. Nagmamakaawa hanggang madaling araw sa kumari naming witness. Huwag lang siya makulong. E di sana, tinuloy niyo. Parang nagkaalaman tayo. Sandali lang. Parang awa niyo naman. Dapat di ko na naririnig ang ganyang diskusyon niyo. Alam niyo masakit sa akin. Wala akong kasalanan sa inyo. walang akong kasalanan ng nanay niyo sa inyo. Dahil pinalaki namin kayo maayos. Hindi namin kasalanan ng nanay nyo kung nagkaroon kayo parehas ng asawang anay. Ang unang-unang kinain, yung mga puso nyo. Alam ko na lahat yung kwento na yan noong pa. Nakalimutan ko na akong tutuusin. Pero talagang yan, hindi mawala sa mga isip nyo. Yung sumbatan nyo sa pagtatanggol nyo sa mga asawa nyo. Naging ganyan kayo katigas ngayon sa isa't isa. Samantalan dati, ng mga bata kayo, hindi ka papayag na walang kaya kapatid mo, di ka papayag na may kaaway ang kuya mo. Ngayon, eto na. Alam niyo, sa totoo lang, kung ako lang, gusto ko na mawala. Maraming beses na nakakausap ko na nanay sa panaginip. Pero ayaw pa ako isama. Higit sa lahat. Kaya siguro ayaw pa ako kunin ng Diyos. Dahil alam niya. May kapatid kayo may diferensya. Ngayon, hindi pa rin kayo magkakaayos. Makakalis na kayo. Pero yung pag nanais ng asawa mo at asawa mo sa pabamahin na to, pasensya na kayo. Kahit isa sa inyo, walang makikinabang ito. Dahil hindi nyo na alam kung sino may ari nito ngayon. Sige na. Maalis na kayo. Panginoon, Panginoon, po po araw-araw. Isingin niyo po araw-araw. pa ang buhay ko. pa buhay ko. Para po dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso kong anak. Dito sa bunso anak. Wala na po talaga pag-asa yung dalawang anak ko. pag anak ko. pag anak Parang awan na po, Lord. Parang awa na po, Parang na po, po po ang buhay ko. po ang buhay ko. Parang awa na po. para na po.